May tubig to. Still water. Baka ganito pa yung still water nila, oh. Shala. Open natin. Hirap niya i-open. Super seal. Shucks. <laughs> Video pa. <laughs> Wait lang. Natin tong tubig na to. Kung ano ba lasa nito. Ba't up, nakaganito pa? Tubig. Lasa tubig lang. Mineral water. At least hindi siya ano, hindi siya tubig ano, hindi siya tubig gripo.
Daddy, nabasag mo.
<laughs>
Daddy, lagot, nabasag mo. Sumbong kita mamaya makita.
Parang sarap uminom ng tubig pag ganito yung lalagyan.